Panibagong araw na naman mga kakwentuhan, may bago na naman tayong kwento. Kung bago ka pa lang sa aking channel, pa-subscribe naman po, at paki-like and share kung nagugustuhan po ninyo ang aking kwento, at pakipindot na rin po ang notification bell para updated po kayo sa panibago kong kwento. Salamat po. Malakas ang pagaspas ng malalaking pakpak ng matandang babaeng manananggal. May hinahabol ito. Tinutugis nito ang magkaibigang sina Marco at Dodong. Dali, Dodong. Bilin mo ang takbo. Sigaw ni Marco na habol ang hininga sa mabilis na pagtakbo. Huwag ka nang lumingon. Takbo. Ho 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 ho. Ang malakas, makapanindig balahibong halakhak ay galing sa isang malahiganteng kapre na bigla na lamang humarang sa kanilang daraanan. Ah! Pinagsamang sigaw ng dalawa. Lumihis ng daan si Marco. Dito, Dodong. Bili is. Sumunod ang lalaki sa kaibigan. Palibhasa'y may kadiliman ang gabi, hindi napansin ng dalawa ang nakakalat na malaking tuyong sanga sa dinaraanan. Napatid sila roon. Pareho silang sumiyabsab sa lupa. Nang mag-angat sila ng mukha, nakita nila ang isang babaeng nakatayo sa kanilang harapan. Nakalutang ito sa hangin. Nakasuot ng damit pangkasal. Buntis. Umikot ang ulo ng babae. Marahan sa simula ang pag-ikot hanggang sa unti-unti iyong bumilis. Pabilis ng pabilis. Hanggang sa maputol ang ulo nito at gumulong sa lupa. Nabasa ang dalawa ng sumirit na dugo mula sa pugot na leeg ng babaeng buntis. Maya-maya ay napansin nilang tumataas ang umbok sa tiyan ng babae. Gumagapang pataas ang ipinagbubuntis nito. Lumabas iyon sa pugot na leeg, at lumantad ang isang mabangis na tiyanak. Kumilos ang tila cable sa matigas na pusod ng tiyanak. Pumulupot iyon ng mahigpit sa leeg ni Dodong. Naghagilap ng madadampot na malaking bato si Marco. Pinukpok ang tiyanak. Isa, dalawa, tatlong pukpok. Hanggang sa mapatay niya ang halimaw na sanggol. Habol ni Dodong ang hininga. Muntik na muntik na siya. Inalalayan ni Marco ang nanghihinang kaibigan sa pagtakas. Ako lang naman ang pakay ng mga kampan ng dilim, Marco. Pabayaan mo na ako. Kaibigan kita, Dodong. Hindi kita mapapabayaan. Nagpalingalinga si Marco. Nagliwanag ang mukha niya sa nakita. Hayon, bahay. Makikituloy tayo. Tinungo niya ang lumang bahay. Kumatok si Marco. Lumangitngit ang pinto nang bumukas. Pero hindi inaasahan ni Marco na ang magbubukas ng pinto ay si Kamatayan.
Humaginit ang kalawit ni Kamatayan. At sa saglit ding iyon ay lumipad sa ere ang pugot na ulo ni Dodong. Napabalikwas sa pagkakahiga si Marco. Panaginip lang pala niya ang mga kalagiman. Gulo ang isip na nalabnot ni Marco ang buhok. Hindi lang minsan itong nangyari sa kanya. Madalas, pagkatapos kong maitakas sa mga tumutugis na kampa ng dilim si Dodong ay napapatay siya ni Kamatayan sa bandang huli. Bakit lagi akong ginagambala ng bangungot na iyon? Hindi ko maintindihan. Si Dodong ay ang matalik niyang kaibigan. At ang kaibigan niyang ito ay hindi na yata nauubusan ng mabibigat na problema. N nabuntis mo si Selena. Gulat na pagkumpirma ni Marco kay Dodong habang nasa isang beer house sila. Hindi maaaring ganoon lang iyon. Kailangang panagutan mo siya, Dodong. Tumuma ng beer si Dodong. Umiling. Marco, ayokong magsisi habang buhay. Wala akong nararamdaman sa kanya. Tinukso lang niya ako. Mayaman ang mga Escuerdo, Dodong. Maimpluwensya. Baka pulutin ka na lang sa kangkungan pag nalaman ni Mister Escuerdo na inapi mo ang kaysa isa niyang anak. Tinitigan siya ni Dodong. Makahulugan. Marco, patutulong nga sana ako sa iyo. Kailangang-kailangan lang kaya huwag mo naman sana akong tatanggihan. Kumunot ang noo ni Marco. May kilala kang abortionista, di ba? Ngunit, pakiusap, hindi natanggihan ni Marco si Dodong. Nang magpumilit ang kaibigan na tulungan niya itong humanap ng isang abortionista. Mabigat man sa loob ay napilitan siyang alalayan ng kaibigan. Salamat, pare. Sa tulong niya, isang inosenteng buhay ang natampalasan. Pero makaraan ng ilang buwan matapos patayin ang buhay sa sinapupunan ni Selena ay hindi nito iyon nakayanan. Dinugo ang dalaga at naospital. Hanggang isang gabi ay tumawag sa kanya si Dodong para ipaalam ang isang malungkot na balita. Patay na si Selena, Marco. Ano? Halos magkandabulol si Marco. Durong-duro ang konsensya niya. Kaya nga ba tumatanggi akong samahan kayo sa abortionista? Dahil baka hindi niya makayanan. Huwag kang mag-alala, pare. Sinigurado kong di ka madadami. Sa ngayon ay magtatago muna ako. Magpapalamig muna ako, ang sabi ni Dodong. Ilang buwan pa ang lumipas. Masungit ang panahon noon. Malakas ang ulan at hangin. Kasalukuyang naghahaponan si Marco nang biglang mag-brown out. Naghagilap siya ng kandila nang hindi makita kung saan nailagay ang flashlight na ginagamit sa gayong emergency.
Nagsindi siya ng kandila, upang magimbal. Dugo, dugo ang iniluluhan ng kandila. Bulalas niya. Ipinilig-pilig ni Marco ang ulo. Aniya ay baka isang bangungot lang iyon, pero talagang dugo ang luha ng kandila. Natulala siya. Sa sumunod na mga sandali ay nakatayo lang siya sa harap ng kandila at nakamasid sa luha niyon. Bago pa siya panawan ng bait, nakita na lang ni Marco na nagbalik na sa ay si Selena mismo, at ang tiyanak ay ang anak nila ni Dodong. Sa panaginip ay pinatay ko ang tiyanak sapagkat ako marahil ang naging daan upang mamatay ang nasa sinapupunan ni Selena. God, napakalaki rin ng kasalanan ko. Si kamatayan naman, marahil ay nagbabadyang si Dodong ay malapit nang mamatay. At ang kandilang lumuluha ng dugo, pangitain niyon na si Dodong ay patay na. May konsensya rin si Marco. Pero ang ginawa ni Dodong ay hindi niya gagawin sapagkat malaking kasalanan iyon sa Diyos. Bagkus ay inilapit niya ang sarili sa Maykapal. Pinatibay ang paniniwala. Lord, patawarin po ninyo ako sa aking kasalanan, samo niya habang same time na nagdarasal. Wakas.